Magandang tanghali, guys. Magluluto tayo ng patola. Dalawang pirasong patola. At sasangkapan natin ng manok na worth of 100 pesos lang na manok. And meron akong handang sibuyas, bawang at kamatis. Dahil mura po ang kamatis ngayon, dinamihan ko na po ng kamatis. Ayan. At ito po ang dahon ng tangkay ng sibuyas. And then, ang pinakamahalaga para lalong masarap, meron akong, ano bang tawag dito? Miswa. Ayan guys, lulutuin ko to ngayon para pananghalian. Ayan, puputulin ko na yung patola. Ayan guys, abangan nyo guys yung pagluluto ko. Ayan, lagayan ko ng patola. Lalaki niya guys, pero bata pa siya, mura pa siya, wala siyang buto pa. Ayan guys. Dalawang piraso lang siya. Yan ang katamtaman ng laki at ito ang katamtaman lang. Ayan. Guys. Hindi ko lang alam guys kung anong tawag sa mga luto na to. Basta alam ko siyang lutuin. Ayan. Ayan guys. Tapos, syempre, yung manok, lalagyan ko siya ng konting. Ihanda ko lang dyan. Sisindihan ko na yung kalan. Sa katamtaman lang init. Ay, ito pala. Ayan guys. Ayan. Lalagyan natin ng konting asin yung manok para malasa pag sa paggisa. Ayan. Halagang worth of 100 lang na manok para tamang-tama lang yung sarap at lasa niya. Sa dalawang pirasong, ano bang tawag nito? Patola. Ayan. Ano guys, syempre, lalagyan natin ng mantika, konting mantika lang. Ayan. Tamang panggisa. Ayan. At syempre, ito tayo ng panandok, panggisa. Una natin gagawin, Igigisa natin yung, hintayin natin na medyo uminit-init siya guys. Ayan. Pagka medyo mainit-init na, lalagay natin yung, syempre, unahin natin yung bawang. Ayan. Kumain ko na, nahirapan ako. <laughs> Ayan, unahin natin yung bawang. Hintayin natin mamula-mula konti. Ayan. Susunod. Siyempre, yung ating sibuyas. Ayan. Bango na. Ayan na siya. Siyempre, halo-haluin. Ayan. Pag nakita natin medyo mamula-mula na yan, lalagyan natin yung kamatis. Dahil mura ang kamatis, dinamihan na natin ang kamatis. Mula ngayon guys, ang kamatis, 30 lang ang isang kilo. Ay maganda-ganda na. Ayan. Kaya natin siya medyo magmantika, yung parang lumabas na yung kulay ng kamatis. Yung parang nag-oil na siya. Ayan. Ay, nahulog. Ayan. Ang gulo, no? <laughs> Ayan, guys. Gisahin lang natin. Ayan natin na yung pakatisin muna natin yung kamatis para masarap. Ayan. And then, syempre, ilalagay na natin yung karne. Ayan.
Atin muna siyang tatakpan para medyo mag... Guys, kumukulo na yung ating niluluto. Ayan, kumukulo na siya. Hayaan lang muna natin siyang kumulo ng kumulo. Sure naman na malambot na yung chicken. Sigurado naman na malambot na siya. Ayan. Ang lalagay naman natin ay lalagyan natin siya ng isang chicken cubes. Ayan guys. Kalahati lang siguro para hindi masyado, no? Kalahating chicken cubes. Ayan. Pwede pa ito magamit sa mga susunod pa. Konti lang kasi para tama lang yung lasa. Marami namang siyang chicken. Ayan guys. And then, ilalagay natin yung dahil kulong-kulo na. Ayan. Dahil kulong-kulo na. Ayan, kulong-kulo na siya guys. Ilalagay na natin yung gulay na miso. Ah, ano ba tawag dito? Yung gulay na, ano bang gulay ito? Nakalimutan ko. Patola. Ayan guys. Lagay na natin yung mga patola. Ang lalaki niya guys, pero mura pa siya. Ayan, nakakatawa. Hi, Rami!
Hello!
Hello! Meron kaming bisita. Ayun, si Shami. Shami! Ay, si Blada. <laughs> Jokes. Yan si Shami, masarap yan magluto. Talagang natikman ko na.
Alat na.
Yun nga lang, sabi ko nga, bawas-bawasan niya ng alat, no? Para lalong matikman yung sarap ng ano. Ayan, guys. Ayan, nilagay ko na yung patola. Hintayin lang natin siyang uling maluto. Guys. Hindi ko muna siya titikman, guys. Surprise na lang mamaya-maya. <laughs> Ayan.
Sana yung... <laughs> Tutuwa talaga ako sa patola, napakalaki. Pero wala siyang mga buto. Sariwa talaga. Ayan. Ayan natin siyang kumulo. At mamaya-maya, isusunod natin yung... Ano ba ang tawag dito? Miswa. Ayan, guys. Susunod natin yung miswa. Siguro itong mga miswa na to, nag-worth of ano lang. Siguro mga 15 pesos to kung bibilin.
Ano yan, ma?
Ah, ito na. Miswa to na. Pakain ka nito ah.
Ayoko.
Bakit? Kailangan sa bata nag-i-eat ng gulay. Di ba sabi ni Papa and Mama, eat gulay, Dodong. Para mabilis lumaki. Ayan.
Yeah, go.
Ayan guys, yung luto ni Nanay Daisy na patola. And then mamaya, ito na isusunod ko guys, yung miswa. Ayan. And then isusunod ko yung pinakahuli, yung dahon ng sibuyas. Ayan. Sana maging masarap to. Pero talaga pag ang ginugulay or anumang niluluto mo, pag sinahugan mo ng cubes, ang Knorr cubes, talagang nagiging perfect, lalo na yung tinola. Pag nilagyan natin ng chicken cubes, ay panalo. <laughs> Ayan guys, hindi pa siya masyadong kulong-kulo. Ayan. Pero ang alam ko, hindi ito masyadong niluluto eh. Mas masarap yung medyo ano lang siya. Ayan. Ayan. And then, ilalagay ko na tong, teka, konti-konti pa. Ayan, ilalagay ko na tong miswa. Ayan, guys. Medyo hiwalay-hiwalay natin para maganda yung ano. Ayan. Hiwalay-hiwalay natin siya. May isang buwan na rin akong, oh, 2 buwan na akong hindi nakakaluto ng ganito guys. Parang ngayon ko na lang to uli naluto. Ayan, medyo igaganyan-ganyan ko yung ang miswa. Ayan. Ayan. Maingay na siya guys. Kulong-kulo na siya. Ayan. And then, Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Ayan. Para na rin siyang soup. Ayan. Mamaya-maya titikman na natin yan. Lagyan kaya natin ng konting paminta para may konting anghang. Lagyan natin ng paminta. Magandang paminta guys, yung pinong-pino talaga siya. Ay! <laughs> Laglag yun. <laughs> Ayan. Ayan. Ang bango. Ang bango ng ano ng paminta. Nadamihan ho ata sa. <laughs> Ayan guys, dadagdagan pa natin ng dahon ng sibuyas. Ayan guys. Kulong-kulo na siya guys. Mukhang ready na to guys. Mukhang yummy na siya. Mamaya matitikman ko kung talagang yummy na. Ayan, titikman ko na to guys kung ano ang lasa. Hinaan ko muna konti. Ayan. Ang sarap. Ang sarap talaga ng patola. Manamis-namis guys. Tapos may kasama siyang napakasarap. Ay, naku. Ayan. Parang sa tingin ko guys, magugustuhan nila itong niluto ko ngayon pananghalian. Ayan. Thank you guys sa panunood. Sana sa mga ibang araw makaluto din kayo ng ganito. Mamimiss nyo rin kasi yan guys. Ang sarap kasi nilagyan ko siya ng Knorr chicken cubes. Na lalong napasarap. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat sa panonood. Magandang tanghali. Kain na na!